Ay ginataang sili naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go! Ay pagkarating nga ni ho namin din sa bahay kubo mga kamangyan, ay nakita ho agad namin ang mga tanim na sili ni na kuya at grabe, parang malapit na silang maging supplier sa buong Pilipinas. So ay grabe, napaka-OA. Siyempre yung mga gayan sili mga kamangyan, kadalasan yan ay mga panlahok-lahok laang sa mga sinigang, ganyan.
Uy. Tapos, nag
Tapos one time, wow, one time, nagbiro ho si Kuya Bunjing na magluto daw naman kami na rin nga ni hong ginataang siling haba. Medyo napakunot pa nga ni ho yung noo namin, gawa ng kako, ay meron pa ka namang gayon.
ba
Saan ka nakakita ng ginataang sili?
un
Di kay tagaktak na ang pawis diyan, aroy ah. Tapos para talaga siyang nagalihi na paulit-ulit na laang na try nga natin yung ginataang sili, ganyan-ganyan.
tas
So dahil feeling ko parang nagalihi siya, ito na, salamat.
yan
At dahil nga niyo medyo marami-rami yung kailangan mga kamangyan, ay di nagtulong-tulong na ho kami diyan. Buti na nga nila ang hot, may tanim si na kuya ng mga garne, o ay di kami nakakatipid-tipid.
buti
Grabe, parang gusto ko kayong bigyan ng award.
at
Habang namimitas nga niyo kami ng siling haba diyan mga kamangyan, arin naman nung si tatay ay sinimulan na ho nung paggagayat na rin karne. Para naman ho hindi naman purong sili yung makakain natin doon. Bali niluto ho kasi naagawin din ni mga kamangyan para kala ang nagaluto ng Bicol Express.
at
Parang may napapansin ako kay parang John, parang papugi ng papugi, talaga naman nakatakin pa ay. After humagayat ni tatay yung karne mga kamangyan, ay di ari nga ni ho at hinugasan na ni Maring Lourdes.
ay
Aba, ay Happy New Year naman kay nanay, kay aga-aga ay nakapulkadas agad, aroy ah. Ay baka ho nagataka kayo mga kamangyan kung bakit nga ni ho akaunti yung karne.
ay
Sinadya ho namin yun para syempre mas mangibabaw pa rin yung sili. Grabe naman.
kumbaga
Kumbaga yung karne ay panlahok laang, pampalasa, pero hindi siya yung bidang-bida. Hala, bidang-bida. Bali hindi lang ho pala ginataang sili yung alutuin namin ngayon mga kamangyan. Gawa ng si tatay ho kanina ay bumili rin nga ni ho na rin mga isda. Ay ahawin nga ni raw ho niya rin mamaya, gawa ng masarap din aring kasabay nung ginataan. O diga may mga pagayong-gayon pa.
an
Tapos umakuha na lang daw si tatay mamaya ng buko. Grabe, mahal na mahal niya kami. Huy! Yung isa nga ni Houdini ay pinalamanan pa ni tatay.
yung
Ah, nilagyan ng peanut butter. Huy, hindi peanut butter. Sa tinapay yun. Siyempre yung mga pampalasa, makukurot ko kayo. Ah, pabebe. Tapos yung iba naman ho, ay di diretso ihaw na. Medyo marami-rami din ho pala yung saging din ni mga kamangyan. At nag-iisip po talaga kami kung ano yung magandang luto doon. Siyempre ho, madalas talaga doon yung banana cue, maruya, turon, sinulbot. At para naman maiba ho, ako ay itry naman namin yung saging kong yelo. Yun na yung pinakang dessert namin. Grabe, napaka-arte, may pa-dessert. Ay di sinanay na nga nila ang ho, at saka yung kanyang balae yung nagtulong ho diyan.
dessert pan
Panigurado may mga inapagchismisan na naman yung dalawang yan. Aroy ah. At balik na ho tayo din mga kamangyan.
at
Namimitas pa rin nga niya ho kami din ng sili. Pero marami-rami naman na ho yung aming nakuha. Pero parang gusto ko na lang na mag-adobo.
pero
Hala, bakit naman bigla nagbago yung isip? Dami-dami na napitas. Pero alam niyo ko mga kamangyan, ang mahal kaya ng gayang sili sa palengke.
pero
Ang alam ko ho ay nasa 140 pesos ho ang isang kilo na rin. Pero pag nabili naman ho kami sa palengke, hindi naman yung kilo-kilo.
pero
Mga 5 piraso laang, gawa ng panlahok laang naman. Pero kung mga garnihong kilo-kilo talaga yung kailangan, kilo-kilo yung abilihin, para mapapaiyak ka talaga sa presyo.
pero
Naiyak na nga ako ngayon. Hala, ay habang nagapitas nga niyo kami diyan mga kamangyan, talagang nai-enjoy namin, tapos nagkakwentuhan pa kami. Kasi gaya ano talaga yung gusto namin, yung nagapitas-pitas sa paligid.
kasi
Tapos sabi pa nga niyo namin, kapag bigla ang kailangan mo talaga ng mga garne, o mapunta ka lang sa paligid nyo diyan.
tapos
Kasi sa tunay, medyo malayo-layo talaga din sa amin yung bayan, yung palengke.
kasi
O ay pag may mga garning tanim ka, o magalakad ka lang diyan sa inyong bakuran, ay okay na.
o
Kanina nga niyo mga kamangyan, ay natatawa ho kami, gawa ng si tatay ho ay gulat na gulat doon sa alutuin namin. Kasi nga niyo, kahit siya daw ay hindi pa nakakatikim at nakakapagluto ng gayon.
kasi
So wala daw siyang idea sa lasa, ganyan. Ako tatay, inasabi ko sa iyo, baka mamaya pag natikman mo at nasarapan ka, mamalay na lang ako Buong paligid na ng bahay ko may mga tanim ng sili.
nang
Halos nasa 3 kilo nga ni ho pala rin mga nakuha namin sili mga kamangyan. At feeling ko naman ari ay sapat na. Ay sana all naman. Masarap din talaga rin lutuin mga kamangyan kasi syempre kami mismo yung nagpitas. Alam namin na sariwa. Kasi minsan halos yung nabibili namin sa palengke yung mga tuyo-tuyo na baga. Pero kasi yung gusto ko talaga mga kamangyan, yung tipong pag kinagat mo yan sobrang lutong. Parang gusto ko na tuloy rin gawing sili chips. Hala, kalabanin ang kangkong chips ni Josh Mahika. Hala, bakit may pakulot-kulot? At kung makikita nyo nga niyo mga kamangyan, ngayon ho ay inatagtagan na namin ng buto arehong mga sili na nakuha ho namin. Kasi ho, pag hindi yun tinagtag, baka ho hindi makain ng mga kasamahan namin din. Gawa ng hindi din naman sila sobrang titindi sa mga maaanghang. So, pag tinagtag ho yung buto niyaan, halos mawawala na yung anghang. Tapos para ka na lang talagang nagkakain ng ginataang gulay. Oh grabe, may natutunan na naman kayo sa akin. Salamat! Ay alam niyo naman ho mga kamangyan na ako ho ay mahilig sa mga maaanghang. Kaya ho yung ganyan sili kapag nakalahok na sa pangulam namin sa sinigang o sa mga sinabawan, talagang inakuha ko, inakain ko, gawa ng iba yung pagkaanghang niya. Tapos sobrang linamnam pa. Huy! Medyo maproseso din nga ni ho pala rin mga kamangyan. Gawa ng syempre isa-isa ho naming atagtagan ng mga buto-buto ari nga ni hong sili. Pinapahirapan yung sarili. Pero wag ho kayo mag-alala mga kamangyan kasi nararamdaman ko na worth it ari sa dulo. Grabe, naiiyak na ako. Naalala ko ho pala mga kamangyan dati nung unang-unang tikim ko nung dynamite, yung merienda. Sobrang nagulat ho talaga ako tapos hindi ako makapaniwala na yun nga ni ho ay sili. Kasi ho, hindi mo malalasahan mismo yung sili kasi syempre di kami mga karne-karne yun doon sa loob. Kaso nga nila ako kahit nagustuhan ko yung lasa nun, hindi man ako madalas nakakabili, nakakatikim. Kasi may pagkamahal din talaga siya. Parang maga-fishball na lang ako para mabusog-busog ng very very light. Huy. At dahil nga ni ho, okay naman ng mga kamangyan, ay di ari nga ni ho at magaluto na tayo para naman may masimula na. So, sangkutsahin ko nga nila ang ho dini, ari nga ni hong karne. Ay dini naman sa isang tabi, ayan nga ni ho ang mga tagagayat girls. Oh, tagagayat girls. So nagagayat ho sila ng mga agamitin sa pagluluto ho ng ginataang sili. At saka ho ng mga alahok dun sa pinakansawsawan nun nga ni hong inihaw na isda. At dahil nga ni ho ginata na rin mga kamangyan, syempre hindi mawawala yung toyo. Hindi man toyo, yung gata. Grabe, parang hindi nagtitink ng right. Ay pagkatingnan nyo nga ni ho mga kamangyan, parang ang dali-dali lang ang gawin, ganyan. Pero sa tunay na buhay ho, naku, sobrang pagod din niya na mangalay sa braso. Parang kang nagalaba ng nagalaba diyan kasi kailangan mong pakapigain ng bonggang-bongga. Kaya pag may galit ka, parang dyan mo na lang ilabas yung gigil mo, lalo na sa mga chismosa. Hala, bakit naman nadamay? So ayan, bali nintay ko nga nila ang ho na mag-brown-brown na rin karne. Tapos nung karne na nga ni ho yung itsura, yung pwede mo nang ulamin. Ay dayan at nilagay ko na nga nila ang ho sa may gilid para ho mailagay na rin bawang at saka sibuyas. Tapos maya-maya ho, nilagay ko na rin ho din ni aring nga ni hong luya. Tapos ho, nung nagisa na yung tatlo, saka ko na ho hinalo ulit doon sa karne. At para nga ni ho mas masarap ay dinaglagay na ho ako din na rin nga ni hong alamang. Saka ko sinunod na ilagay din ni aring nga ni hong gata. Ay for the go. So ayan, bala pakulo-kuluan nga nila ang ho aring mga kamangyan. Tapos after ilang minutes ho, ay dinaglagay na ako ng mga pampalasang asin, paminta, pork cube. At syempre ho, aring pangmalakasan natin ang mga sili. Sa tunay ho mga kamangyan, halo-halo ho talaga yung nararamdaman ko ngayon. Wow, akala mo naman may mag-propose. Hindi ho, gawa ng syempre first time lang namin aring gawin. Hindi ko talaga ma-imagine kung ano yung magiging lasa. Kung magiging mapait, mapakla, masarap baga, ano ba? So medyo marami-rami pa ho pala yung alutuin din ni mga kamangyan, gawa ng hindi pa ho naluluto. Yung nga yung inihaw na isda at saka ho yung saging kong yelo. Bala alutuin ho muna ni Nanay Dini aring nga ni ho mga sago, gawa ng medyo matagal-tagal ho aring maluto. Alam nyo, yung ambience dini, wow, ambience para na namang piyestahan, birthday yan, kasalan. Ano, wala akong inaparingga, wala to, wala to.
Salamat! So ayan, bala rin nga pa ng si paring Junior din ay nagsimula na rin ho mag-ihaw na rin nga ho mga isda. Wari ko'y nagapuso-puso na naman yung mata niya at pampulutan na naman yung nasa isip. Aroy ah. At sa tunay mga kamangyan, sobrang lalaki ho talaga ng mga isdang ari. Feeling ko nga ni balyena na yung isa. Hala, bakit naman balyena? Ang tataba ho, sobrang lalaman. At ang bili nga ni ho pala nila diyan mga kamangyan ay nasa 1,600 daw. Teka, ang pagkamahal-mahal, parang nararamdaman ko may tumama din sa waiting. At balik na ho pala tayo din sa inaluto kong ginataang sili mga kamangyan. Bale, inapalambot-lambot ko lang ho ari. Grabe, sobrang natatakam na nga ni ho ako sa amoy na rin mga kamangyan. Gawa ng kaamoy niya talaga yung Bicol Express. Siyempre, paras lang yung win ng pagluluto. Huy! So ayan, saglit na lang yan mga kamangyan. Apakulo-kuluan na lang ho ng very very light. Pagtingin ko nga ni ho din sa isang tabi mga kamangyan, sabi ho ni nanay, magkasimula na ho siyang magluto noon nga ni hong saging kong yelo. Hindi ko ho alam mga kamangyan, pero parang hindi pa ako nakakatikim noon. Pati ho, hindi ako sobrang familiar gawa ng yung naririnig ko lang ay yung mais kong yelo, ganyan. So talagang curious din ako sa lasa na rin. Alam nyo, patagal ng patagal nare-realize ko, parang ang dami ko pang hindi natitikman sa mundo. Hala, parang ang bata ko pa talaga. Grabe, napaka-feeling. So ayan, salamat naman mga kamangyan at kami ho ay nakakautay-utay na din eh. Paluto na yung ginatan, tapos arihong inihaw, tapos ho yung saging kong yelo, para makakain din naman kami sa tamang oras. Hala. Kaya nga niyo, okay na rin naman yung inihaw na isda mga kamangyan. Mas masarap po yun kapag may sausawan. Kaya ho rin si Ate Shindy na di ari nga niyo at pinagsama-sama na yung mga pinagagayat nila kanina. Ay, grabe, parang may outing talaga. Parang gusto ko na magpagawa ng ilog din eh. Grabe, napaka-OA. So ayan mga kamangyan, grabe, sobrang natatakam na nga niyo ako din sa inaluto ni nanay. Gawa ng para siyang nagaluto ba ganong sinulbot. Mahilig din ho kasi ako sa matamis mga kamangyan, kaya takam na takam na ho ako din eh. Basta ang itsura niya mga kamangyan, parang halo-halo na rin. Kaso nga nila ang syempre, bida yung saging kasi saging kong yelo. At alam niyo gawa mga kamangyan, kapag nabili ako ng halo-halo, gustong gusto ko talaga doon yun nga ni yung saging. Ay ngayon, alam ko na lang talaga kung hindi pa ako magsawa sa saging sa sobrang dami niya. Madali lang din ho pala rin lutuin mga kamangyan, kaya ho nung okay na, ay di kinuha na ho ni nanay. Ay for the go. So ayan, nilagay ko na rin ho pala yung yelo din sa isang lagayan mga kamangyan. Tsaka ko sinunod ari nga ni hong saging na niluto ho ni nanay. Ay itsura pa nga nila ang una ay nakakatakam na. Naku nanay, inasabi ko sa iyo, magtinda ka dyan sa labasan. Ilako ng 75 pesos ang isang baso. Grabe, sobrang mahal. Pero sa tunay ho mga kamangyan, wala pa ho kasi ako nakikita din sa amin na nagkatinda ho ng garne. Siguro ho ay meron, hindi ko laang ho nakikita. Nung mailagay ko na nga ni ho yung saging mga kamangyan, tsaka ko naman ho nilagay ari nga ni hong gatas. Grabe, nag-uumapaw. So tansyahan na nga nila ho yung ginawa namin din mga kamangyan at advice ko nga nila ang ho, mas marami hong yelo ay mas masarap. Kasi ho syempre medyo mainit pa nung nilagay namin diyan yung saging, nagligamgam na yung lasa niya. Kaya kako pag makain na kami mamaya ay didagdagan ho ulit rin ng yelo. Ay for the go. After ilang minuto nga ni ho ng pagpapakulo mga kamangyan, ay ayan nga ni ho at nakuha na namin yung gusto namin luto din nga ni ho sa ginataang sili. Kaya ho nilipat ko na din sa isang lagayan para kami ay makakain na at talaga medyo magutom-gutom na rin. Aroy ah. At dahil nga ni ho okay naman na rin mga kamangyan, abay alam nyo na ho. Kumuha na ho kayo ng baho diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Ay for the go. So ayun mga kamangyan, grabe, hindi ko talaga in-expect yung lasa na rin nga ni hong ginataang sili. Hindi ho siya sobrang anghang, gawa nga ni ho na natagtag na yung buto kanina. Pero syempre may konti-konti pa rin sipa, gawa ng gusto ko ho talaga nung medyo maanghang. Parang nga nila ako kami nakain ng normal na gulay din at sabi ko pa nga ni ho, kahit bata kaya rin kainin. Hala, feeling ko tuloy pwede na akong mag-anak. Ano ba ka naman napunta dun? So ayan, sobrang natuwa talaga Kami dun sa lasa, mga kamangyan. As in lahat kami din eh, kahit sina nanay, sina tatay.
Aba.
Ay pasado sa mga panlasa nila. Huy!
Tap.
Tapos kasarap talagang kumain kasi nga ni ho nakakamay pa, tas may mga inihaw pa diyan. Saktong-sakto talaga din sa pananghalian namin.
Kala
Ako nga ni ho nung una, masusuya kami dun sa ginataang sili. Pero be, hindi. Ang sarap pa nga nin papak-papakin. Oh, grabe. Buhat bangko.
Pero
Seryoso mga kamangyan, kung hindi pa kayo nakakapag-try ng gayong luto, itry nyo na ho.
naku.
Maliban sa masarap ay masustansya pa. Oh, sino ka dyan?
Ayun
Ano mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
basta
Ay follow nyo lang ang ating page at sharing video, ano? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami ay magpapakabusog muna din eh. Bye-bye, love you. Huy!